Mga kapuso, misa gin patigayon sa nasunog nga balay sa napatay nga magasawa asawa nga manunudlo kag nila sa sunog sa molo. Mga estudyante kag manunudlo sa Iloilo City National High School, emosyonal sa haya sa napatay nga pamilya sa sunog. Si Zen Kilantang Sasan, nakatutok live. Zen? Dirt nag-isa sa kalisod ang mga estudyante kag co-teachers diri sa Iloilo City National High School matapos nga gindala ang urn sang pamilya Reyes. Gintambungan sa mga himata kagkaabyanan ang Santos ng Misa sa Guasang Balay sa Pamilya Reyes kahapon sang hapon. Emosyonal ang mga nagtambong sa ila paghalad sa pangamuyo sa napatay ng mag-asawa ang manunudlo ng Sanday Julius kag Reyes subuman ang ila pito katuig nga bata nga babay nga si Amber. Natrap ang tatlo matapos masunog ang ila sa Infante Molo Sabado sang kaagahon. Batunod ta ang sakit, batunod ta ang subo, matulong na ang pagka, pagka kapag ang pamangkot sa hindi. Naghalad man sa pangamuyo ang mga estudyante kag manunudlo sa misa, naging ginpatigayon sa Iloilo City National High School siningahapon Hapon, hadungan sa pagdala sang urn sang mag-asawa sa eskwelahan. Ang mga suod nga abyan kag estudyante sa bulutuan, gindumdum ang mag-asawa. Gapray kami nga, despite sa inexperience of their death, nga very painful, So, siyempre, ginapanguyuan, ginamun nga mga somehow maging happy sila sa buong, kag peaceful sila together. Mm -hmm. Thankful, gid kami sa ila duwa kag grateful, gid kami. Kay kung hindi tungod sila, hindi kami maka... Makabuosang mga masterpiece namon nga ara sa visual arts. Halos hindi naman mabaton sa maestra ni Amber ang natabo bangod tuman ini ka mapanyalanggaon nga bata kag outstanding student sa ila classroom. Mabuot gyud siya nga bata iya. And then, kalaving gina iya nga bata. Inang um, kajali pag iya. Um, friendly sa mga classmates niya. And then, kasweet gina bata. Madumduman nga tuig 2021 na na-interview sa news team si Julius Reyes bangod sa paghanas sinis ang Alternative Learning System Learners sa Mola District sa Patagsang Art. Madamo naman ng mga kabataan ang nakabenepisyo kag napasanyog ang ila talento. Jert Magadugay ang public viewing diri sa ICNHS tubtob alas 8 subong gabi. Natala naman nga igalubong ang pamilya Reyes sa March 18 sa Memorial Park sa distrito sa Mandriao. Jert? Madam, again, salamat sa update. Kapuso Zen Kilantang Sasa.